Hello mga katoda! Ngayon po ay pupunta po tayo sa bahayan ng San Rafael diyan sa munisipyo. Mamasyal po kami diyan kasama ang aking pamilya, ang hipag at ang ate ko, at si Ate Nora Nora. Dito nga mga katoda sa bayan ng San Rafael ay makikita mo ang maraming ilaw, mga pailaw at mga maraming tindahan na makakain na pwedeng pag nagutom kayo kapasyal, pwede naman syota. Yan, yan po sila mga kasamahan ko. Libot-libot lang muna kami dyan. Naghahanap ng mga kainan kaya mga katoda. Sa dami namin pagpipilian mga katoda, hirap na hirap kami ng mahanap ng mga kainan. Dito nga pala bumili ako ng mga fried chicken para sa aking anak na bunso.
Hindi, yung ano lang.
40 daw ang isa.
Chicken lang.
Pag may rice ay 85. Kaya naghahanap ang magandang babae.
Ano na pakpak isa.
Dalawa po ang in-order ko. Sabi ko palit ako lang isang hipa, sila ko pakpak na lang. Di ba ang sarap mga katoda? Ito pala pwesto namin dito po kami kakain mga katoda. Yan. Marami pong paligid na pwedeng kainin dyan, mga upuan, lamesa, na nakaredy na kaso wala nga lang bubong kasi pag umambon, huli na si Sophie ko, gutom na gutom na. Wow, sarap talaga, yummy daddy. Yan, kakain na po ang dalawa. Si Nana Nor, saka si Mane, nauna na silang kumain kasi gutom na gutom na sila. Pero nauna lang silang umorder sa amin.
Ay, sa tricycle. Yan. Para na bitbitin.
Ngayon pala kami magsisimula maggumala mga katoda. Ayan, pupunta na namin ng mga gandang pailaw at mga mascot na pwede ka magpa-picture. Magdodonate ka lang ng piso or 10 piso or 50 peso or 100. Bahala kung magkano gusto mo ibigay sa mga mascot. Yan guys, yan. Picture-picture muna kami. Akala nila picture, video pala. Kaya nalilito sila kung popost pa. Sumasayaw-sayaw muna ako dyan kasi nga ice cream yummy, ice cream good. Yan o, diba? Sarap mga katoda. Pasyal na kayo rito sa munisipyo ng Bayan ng San Rafael.
Maano yung ilaw eh.
Dito nga pala guys, yan, naghahanap na kami ng mapagpicture sa mga mascot. Mapapansin nyo, ang aking bunsong anak ay hanap na hanap na ho pwesto at makikita ang kanyang mga mascot na pwede pagpicturean. At nakita namin nakatalikod si Mickey Mouse. Dito nga, tuwang-tuwa ang aking bunsong anak, nakita niya si Hello Kitty.
Wow!
So, sunod naman namin nakita si Coco Melon. Ayan, diyan kami pa-picture lahat. Sila lang pala, hindi pala ako kasama dahil ginawa lang pala ako ng taga-picture. Nangunguna pala ang anak, sumunod na kanilang silang lahat pala.
1, 2, 3.
Hahaha, hirap pala mag-voice over ah. Kapagod ako, haba naman itong kwento na to.
Kaya guys, mag-follow lang kayo sa mga aking mga vlog na pinicturan. Ito si, ano, Kuromi na idol ng anak. Itong balloon, water wheel. Yan, o. Hindi silang lahat. As usual, taga-photo na naman ako, taga-picture-picture lang sa kanila. Kaya wala akong ganong picture yan sa mga photo nila. Dito namin sa Disneyland. Disneyland San Rafael, Bulacan. Ayan, napakaganda rito guys. Pupunta na kayo. Ako nang sabi sa inyo, sulit ang inyong pagpunta rito kahit gabi na. Enjoy ang mga chikiting ninyo, guys. Mga katoda, ayan. Sige na, nandito na siguro voice over ko. Mga background music na lang ang maririnig ng mukha ko. Ayan, kita-kits nyo na, photo-photo. <laughs> Picture, picture. Video, video. Wala na, wala na ako. Sabi, bahala na kayo guys. Basta panoodin nyo yung video na to.
Ayan, pala selfie po ng tatlo.
Nung matapos na kami mag-picture-picture sa Bayan Disneyland, kami alis na dyan. Ayan, nagpa-video-video muna ako sa mga likod. At ayan, may mga mamibili kayo sa basar, mga paninda, mga souvenir, sapatos, damit. Marami po kayo mabibili dito sa bayan ng San Rafael, dito sa munisipyo. Kaya sulit po ang pagpupunta rito kung mamamasyal po kayo palagi. Ayan, Santa Claus na nakasabit sa taas ayo. Ito na naman, sisimula naman tayo katoda, gagala na naman kami pagkatapos namin magpunta sa bahay ng Disneyland. Na yun po ay ikot-ikot muna kami sa mga malalaking parol. Ayan, Christmas tree, malaki, kay Santa Claus. Saan saan lang kami punta na, picture kay Santa Claus si Sophie. Wala na ibang makikita rito kundi mga ilaw, Santa Claus, mascot. Masaya, madaming tao, maraming pagkain. Kailangan, marami ka rin pera pag kakain ka. Hindi pwedeng wala kang pera dito kasi mga anak ninyo magtuturo sigurado. Ayan, ang gaganda ng mga ilaw, guys. Mga katoda. Saan pa, mga puno nila, laki oh. Ayan oh. Paikot-ikot lang anak ko. Ayan, ano si Wolverine. Ayan oh. Meron pang parachute oh. Oh. Ayan, oh, picture-picture mo kami na anak ko rito. Sa parachute. Ayan oh. Yan ang balloon pala. Hindi balloon, ano na, sky balloon. Ayan oh. Selfie-selfie mo namin anak ko. Habang nagbi-video. Yan. Ala na. Ikot-ikot lang. Basta magpunta lang rito. Masaya. Masaya. Isama niyo yung pamilya ninyo.
Mga kamag-anak ninyo. Pasyal-pasyal kayo rito, pwede kayo mag-picnic, dala kayo pagkain. Maluwang ang pag-iikutan ninyo, hindi kayo maiinip. Hindi kayo magsasawa. Marami sila ng mga sasakyan, mga rides. Yan, no, meron na higanting tao, eh, makikita dyan, si Long Mejia tayo, sobrang haba pa, Daddy Long Legs. Edo, pa-picture muna kami, hay ko, baka umabulon mo kami. Edo, takad tao, ano ata, 8-footer. Ayan, oh, mga may mapalobo rin, kasama kami bilhin, mga ano. Ay, nako, marami. Marami kami bili. Basta marami kang pera dito. Marami kayong mabibili dito sa bayan ng San Rafael. Ayan, pag picture-picture muna yung pamilya, humiwalay muna kami sa kanila. Para kami ay makapag-picture-picture, makapag-video-video, para masaya. Kaso yung isang anak namin si DJ, humiwalay sa amin, sa kanila sa mama. Kaya kami tatlo lang kasama, asawa ko, tsaka yung bunso kong anak. Andito kami sa Bayo Destinad, bumalik kami dyan. Kasi nga gusto nung anak ko, kami dyan, yan. Dalawa muna kami. Yan, picture-picture, post-post. Yan, oh. Kaway-kaway. Yan, di ba? Kami dalawa na ko yan, daddy and daughter. Ayan, oh. Post-post po namin, di alam, video pala ginagawa namin dalawa. Eto, di ba? Galing. Bubuhatin ko ba yung anak ko? Yun! Galing! Tuwang-tuwa siya dyan. May meron parang talon, o, di ba? Sa paulitin pa. Tatalon din kami sa, di ba? Talo, talon. Ayan, galing. Okay, tapos na. Kasi nauli ko na anak ko.
Hello, guys. Tayo lang dyan, ah. Mura na, ah. Ay, kay Mickey Mouse. Ay, Kuromi. Ayan, Kuromi. Kuromi. Tingnan mo, Pi.
Dito nga pala guys, habang bumababa si Sophie niyan, nagsiya po pala ang mayor ng San Rafael, Bulacan ng fireworks. Wala muna yung voice over ko, manood muna tayo ng sila.
Two, one!
Wow, ganda!
Dito naman guys, i-announce po ng announcer na libre po ang motor sa bayan ng San Rafael.
Ayan po, isang palakpakan naman po para kay Mark Cholo Villalon sa ating pong napakabait at napakasipag na punong bayan.
Wala po ay mabayaran sa mga rides. Kaya maganda tuwan-tuwa at nagliligaya.
At syempre po, sa Legendary Fireworks, hatid po nila ang napakaganda pong fireworks display na ito.
Maganda na po natin ngayon.
At sa ating po mga bisita ngayong gabi, hindi lamang po iyan ang sorpresa ng ating punong bayan dahil meron din po tayong iba't ibang rides na pwede po nating sakyan.
Tatapatan natin.
At syempre po, meron po tayong mga bazaar na nakapalibot po ngayong gabi.
Libre din, libre.
At bago po yan, bago po tayo maglibot, isang paalala lamang po sa lahat na mangyari po pakiingatan po ang inyo pong mga dalang gamit. Lalong-lalo na po sa mga may dala pong baby, may dala pong chikiting para po hindi po sila mawala. Yun lamang po at maraming salamat po muli at isang magandang gabi po.
Guys, libre, libre. Sakay na. Doon yun, di ba? Ay, dito, dito, dito. Sakay na, guys. Eh, sinagot ni Mayor yan, no, Mayor. Ah, potse, potse, ah, potse, potse, ah, potse, potse, ah, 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 potse, potse.
Ay, video mo.
Itong video na to at picture-picture namin ay nagwagi ako namin pauwi. Last picture namin yan. Pauwi na kami sa bayan ng Baliwag. Dinala namin mga parol doon, magaganda. Guys, please follow my FB account, Dovski TV, and Darwin Almodiel, DK Motel, Tanggol.